Anti-cheating hats ng Pinas viral worldwide. Epektibo nga ba ito? Alamin! Tuwing panahon ng exams, may ilang paraan ng mga guro upang maiwasan ang pandaraya at pangungopya. Merong mga pinaglalayong upuan ng mga mag-aaral. Meron ding kinukumpiska ang kanilang gadgets bago magsimula ang pagsusulit. Dito sa atin sa Pilipinas, nauso naman ang pagsusuot ng anti-cheating hats. Agad na namang nag-viral worldwide ang videos at photos tungkol dito dahil sa pagiging unique at creative ng mga estudyanteng Pinoy. Ngunit ang tanong, epektibo nga ba ang anti-cheating hats upang maiwasan ang pandaraya o pangungopya? Tara, alamin natin. Ginawang requirement ng ilang mga guro ang pagsusuot ng anti-cheating hats upang hindi makasilip ang mga estudyante sa papel ng kanilang mga kaklase habang nag-e-exam. Maaari namang gumawa lang ng simpleng sombrero ang mga estudyante, ngunit hindi nila pinalagpas ang pagkakataong ito upang ipakita ang kanilang pagiging malikhain. Merong mga mag-aaral na gumawa ng headgear na katulad ng ilang anime characters. Ang ilan nagsuot ng wedding veil at helmet ng motor. May isang estudyante pa ngang pinantakip sa kanyang muka ang sarili nitong underwear. Ngunit ayon sa obserbasyon ng ilang netizens, posibleng magamit mismo ang anti-cheating hats upang makapandaraya. Anila, maaari itong lagyan ng kodigo sa loob. Pagkontra naman ng iba, maaari namang i-check muna ang mga sombrero bago magsimula ang exam. Kaya walang dapat ipag-alala. Magandang paraan man ang anti-cheating hats upang mapanatili ang katapatan at integridad, nakakatulong din ang nakakatuwang paggawa nito upang mabawasan ang stress ng mga mag-aaral mula sa kanilang nararamdamang pressure tuwing exam. Sa iyong palagay, epektibo nga ba ang anti-cheating hats upang maiwasan ang pandaraya ng mga estudyante?
DWIZ Research Report. Report.